Ngayong araw nga ay nagpagupit muna ako sa kaibigan ko. Libre lang pala yung pagpapagupit sa kanya kaya salamat. Pagkatapos ko ngang magpagupit ay naligo na ako, parang nagbihis lang, joke wang. Bagong gupit yarn. Kinuha ko na nga yung cellphone ko kasi bababa na ako. Nilapag ko nga yung cellphone ko kasi bibidyohan ko muna yung pagbaba ko. Antayin mo na lang ako sa pagbaba, malapit na ako sa'yo, joke wang. Heto na si Jokwang, nakababa na, tas nagunat-unat pa ng kamay. Gusto ko ngang kumaldag kaso naka-video, wag na lang, nakakahiya. Sasayaw na lang ako sa harap ng camera. Pupunta muna ako sa bukid, kukuha lang ng silot, tas tiningnan ko muna yung araw kung may solar eclipse, joke lang. Nilapag ko nga muna yung camera, tas sabi ko kay mama wag kang titingin kaso tumingin siya. Eto na, malapit na kami papunta sa'yo, joke lang. Kukuha lang pala kami ng silot. At eto na, nakarating na kami sa taas. Tingnan nyo dito, napakaganda, tas malakas pa yung hangin. Bumaba na nga muna kami ni mama ng bundok, tapos ito yung nakita namin, may mga bata dito. Sabi ko, videohan ko muna kayo para makita nyo sa social media. May hinahanap nga si mama kaso hindi ko alam kaya sasama na din ako. Kayo, gusto niyo rin bang sumama, joke wang? Kahoy palang hinahanap ni mama kaso hindi ko alam kung para saan. Pagkatapos ngang maputol ni mama, kinuha ko na para ilagay sa taas. Lagi kong binibidyohan yung araw baka may solar eclipse kaso wala talaga. Hayaan nyo na lang, basta ang importante ay mahalaga. May kubo rin kami sa bukid para pag umulan doon na lang kami pupunta. Shout out na lang sa'yo kung makaway sa camera. Yung isa nga niyang kasama ay umakyat na para akyatin ka daw, joke lang. Pagkatapos nun ay bumaba na siya. Kukuha nga muna kami ng silot kasi nauuhaw na kaming lahat. Nakakauhaw ka talaga, joke lang. Biniak na nga muna namin yung silot para makainom na kami. Tingnan nyo sila, nauna na. Papogi points ka muna. Mauna na daw silang uminom kasi nauuhaw na daw sila. Hindi nga muna ako kumain ng silot kasi hindi pa naman ako nauuhaw. Kaya sila na lang muna yung bibidyohan ko para makita ninyo. Isi-share ko lang to sa inyo para pag nakita nyo magutom din kayo. Joke lang. Okay na, hanggang dito na lang yung video. Yun lang. Paalam.